Asan, tingnan nga natin. Anong nandyan? Mga, ano?
Kikita mo po yan, ma.
Anong pangalan?
Bisukol ba? Tinawag ba, ma? Ayun, ang dami nila, ma.
Ay, oo, hala, nagmayat. Ni, adda ti kua.
Ito, ma, oh, dito.
Bisukol. Ato iti bisukol. Ne, leddeg. Ne, leddeg ken ay! Kinagatnak sa ay. <laughs>
Doon din, ma, oh, ang dami.
Kastoy tal alaen mi di ubbing kami. Ne, nagadu ne, nagmayat ne, ana, dati taraken tayo dito, yan. Bisukol.
Ang dami siguro nila, ma, doon, ma.
Mga suso.
Doon, ma, oh, ang dami nila.
Yan, nung bata ako, ganyan ang kinukuha namin.
Ay, ma, yan, oh, ang dami,
Oo, si Daniel. Sige, hawakan mo nga yung isa doon sa ano niya. Hawakan mo, ah, hawakan mo. Kamay, doon, hindi ka niya, ano, hindi, dito lang sa shell niya. Oh, dali. Hindi.
Madumi.
Hindi naman mga, hindi madumi yan. Mag-ano ka naman. Doon sa shell niya. Ako nga nung kinukuha ko na lang ganyan. Oh, ayan, oh. Oh, tas pakita mo rito. Ang tawag dyan, bisukol. Tapos yung maliliit, yun, mga leddeg. Ilagay mo dyan, ta panganganak yan. Para mayroon tayong pagkain.
Ayun, ma, ang dami pa doon, ma, oh. Mga baby.
Saan?
Doon. Mga baby.
Ito na yung tanim kong talong. Ang daming bunga na. Ayan, oh, ang gaganda.
Ma, excuse me, sa may
Ang gaganda ng ano, bunga nila. Mayroon pa doon, oh.
Ay.
Oh, di ba? Oh, ngayong namunga, dumadami na, hindi naman na makain na agad-agad lahat. Oh, ayan, oh, meron pa dito. Si Daniel. Sinipag. Ay, bakit nga eh?
Ginaganon ko.
Mangunguha tayo ng ano, yung tinanim kong kamote. Magkukuha ako ng talbos ng kamote. Oh, di ba? Meron na tayong ulam. Ano tayo? Yan si Daniel. Kuha tayo ng ano. Ilalaga natin mamaya. Kasi yung unang harvest ko noon, nakalimutan ko. Kaya hindi ko na ulam. Oh, ito. Paano ba? Oh. Tapos ito.
Marami rin. O, di ba ni? Saan pa? Hindi ko makita. Ay, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Ayun, ayun, oh. Saan yung iba? Hindi ko makita. Yung iba, eh, hindi ko makita. Ito. O, di ba? Marami rin pala to eh. Ayun, oh, ayun, oh. Hitcharan! Oh, meron na tayong pang isang ano, ulam. Saan pa yung isa? May nakita pa akong isa. May pang-ulam na tayo. Pwede na tong ano, lagyan ng sardinas. Tapos ilaga mo yung talong. Okay na yan. Harvest tayo ng talong. Kunin mo yung talong. Itong talong. Ano yung mga na-harvest natin? Oh. Pwede pala tong dalawang ano, ulaman. Mamidwa nga sida, pang sida. Hanlaeng. Nya, no may minsan nga tao ka pang talong kasidaan eh. Magtanim na rin kayo.